Magluto ng bulaklak ng saging. Tanggalin ang bulaklak ng saging, alisin sa gitna ang hugis pose puro. Hilain ito dahil matigas. Ito na ang bulaklak ng saging. Pagkatapos hugasan. Maghanda ng tatlong itlog sa bowl. Mix ito. Lagyan ng cornstarch. Lagyan ng flour. Lagyan ng asin. Lagyan ng magic sarap. Lagyan ng paminta na durog. Lagyan ng paprika. Mix lahat ng ingredients, depende sa inyo kung may idagdag ng mga ibang panimpla, halimbawa garlic powder, onion powder, kung gusto ninyo lagyan ng chili powder para maanghang. Pagkatapos haluin, ganito na pwede nang ilagay ang bulaklak ng saging. Nahugasan ko na ang bulaklak ng saging, ilagay sa nahalong mixture, isa-isahin lang para hindi magdikit-dikit. Umpisahan na ang pagluluto kapag golden brown na baliktarin. Luto na ang tempura na bulaklak ng saging. Salamat sa panonood.